2 weeks, 2 to 3 weeks talaga daw hintayin. Kasi ano yun, yung apply mo niyan, puro ano na, residence at saka asawa. Pero kung sabi ng abogado, eh kung fiancé muna siya, kung ano, nagmadali yung husband to be niya, mag-fiancé muna siya, magpe-petition muna siya. Pagsilip ng mukha po, hehe, ganda ng mga buildings. Magkakatabing bayan lang po yun, Pilar, Morong, Mariveles, Bataan po, Ate Feli. Uy, bigyan mo ako ng picture ha, Langga Sherwin. Kung ano yung, may hotel ba doon sa Zambales? Kasi sabi niya sa akin, we need to stay maybe one night, mi amor. Sabi ko, sige, i-search mo dyan. <laughs> Nagsisearch siya sa ano kasi yung anak ko busy. Nagtatrabaho silang mag-asawa online sa ano nila, sa business nila. So sabi ko, i-search mo dyan, i-search. Kasi maganda daw, nakikita daw niya, tapos may parang mountain daw, tapos may beach daw na maganda, may malaking parang ano ba yun, Virgin Mary ba yun? Basta ma'am, i-ano ko, i-search ko. Basta bigyan mo ako ng picture lang kay Sherwin. Yung malapit lang ba sa ano, sa sakayan, pagbaba, yung hindi na malayo, yung walking distance lang yung hotel kasi gusto niya mag-stay muna kahit isang, tapos sa Baguio din. Pero mas unahin siguro namin yung Baguio or dyan sa Bataan or papuntang Baguio muna. Kasi nag-search siya puntang Luzon eh. Nag-search din siya papuntang North. So Visayas, yun, tapos na yun. Pupunta na kami sa amin. Kulang ang 3 weeks talaga. Shout out po, Langga. Maraming salamat, Langga Juna. Zambales po, marami din po ng hotel doon, Subic po. O sa Subic, dati nag-outing kami ng, ano kasi ako ng Splash. Alam, bata. Ay, wala ka pa ata, hindi ka pa na pinanganak. Hoy! <laughs> Mama.
你唔係去買魚？
現在開了嗎？
開啦，你要去陣間或者我
好啊。好啊，好啊，好啊。Okay, Mama. Nagulat ako eh, si Mama talaga. Nagulat ako. <laughs> Ganda ng kwento. Shout out Langga Juna, taga saan ka ba, Langga? Pupunta kaya kami Bataan. Ayan si Langga Sherwin, papunta din doon. Pero hindi ang date na yan kasi papunta muna kami Cebu, Bohol, Bacolod. Pagbalik naman namin, Luzon naman kami mag-ikot. Yung Tagaytay, malapit lang yan sa Cavite eh. Walang problema yan. Manila, gusto din niyang sumakay ng jeep, na old jeep. <laughs> Oo. Sige, mag-experience ka.
Gusto nga niyang sumakay ng bus papuntang Baguio. Or magda-drive daw siya. Sabi ko, hindi, mahirapan ka kasi iba yung mga ano dito. Huwag kami, amor. Kasi pwede naman siya mag-drive eh. Kasi iba ang ano dito sa Pilipinas. Naku, mga napakatapang ng mga ibang driver dito, paunahan. Naku po. Hindi katulad dyan sa bansa nyo na ano lang, cool. <laughs> Sabi ko, wag. Yung ano ko, yung manugang ko, pwede naman siya mag-drive. Depende na lang. Pero gusto din niya mag-experience ng bus daw, ng travel daw. Ilang oras papuntang Baguio, ilang oras papuntang Bataan. Ayan, sabi ko, Diyos ko, hindi ko alam yung papuntang Bataan, pero bahala na. Ikaw kasama ko, hindi naman tayo mawala. Hindi nga tayo nawala sa ibang bansa eh. Juna Langga, taga Isabela yan. Ay, oo nga, taga Isabela pala. Ay, si ano pala, si Langga Efren Romulo, taga Pangasinan pala siya. Oo, taga Pangasinan. Shoutout sa 8 million in the house. Pa-like naman Langga. Juna, salamat ha. Hindi pa siguro na-share sa GC natin. Pero alam ko si Langga Sherwin, naka-ano yan eh, naka-bill all kayo. Kaya pag nakita nyo naka-live ako, alam nyo man si ate, naka-naka lang ako mag-live. Kulang po yan 3 weeks. Ate Pili, kung puro na kayo commute. Pagpunta lang ng ano, mag-commute. <laughs> Lipad-lipad kami, puntang Negros. May sasakyan naman ako. Pero yung ano ba, yung manugang ko, kung available siya kasi alam ko may available yan kasi siyempre minsan lang naman. Itago ko muna kayo, lagay ko muna kayo sa bulsa kasi dadaan tayo sa maraming mata. Diyan muna kayo. Diyan muna kayo.